May nakatanim na takot sa aking isip sa mga kwentong umuugong tungkol sa Biringan, ang nakatagong bayan sa gitna ng mga kagubatan. Madalas akong makinig sa mga kwento ng aking mga ninuno na nagkukwento ng kanilang mga karanasan sa bayan ng mga nawawala. Pero hindi ko akalain na ako mismo ay mapapadpad doon. Nagsimula ang lahat ng umulan ng malakas sa aming barangay sa San Isidro, Tacloban. Ang aking mga kaibigan, sina Marco, Liza, at Alan, ay nagdesisyon na sumama sa akin para sa isang camping trip malapit sa gubat. Nagtataka kami sa mga kwentong bumabalot sa mga lugar na yon, lalo na sa isang kanto kung saan madalas maglitawan ang mga kakaibang ilaw. Minsang umaga, nagpunta kami sa lugar na yon. Sa bawat hakbang, tila ba may mga mata na nagmamasid sa amin mula sa mga puno. Tawa at biro ang nagpasaya sa amin habang nag-uusap tungkol sa mga kwento ng Biringan. Kinuha ni Alan ang kanyang kamera, naglalaro sa kanyang mga pangarap na makakuha ng mga larawan ng mga kamangha-manghang tanawin at mga lihim ng gubat. Habang papalapit kami sa isang tulay na gawa sa mga kahoy, nagpasya kaming tumawid. Ang hangin ay naging malamig, tila ba nagdadala ng mensahe mula sa ibang mundo. Pagdating sa kabila, ang mga ilaw ay nagsimulang lumitaw, kumikislap at kumikislap sa gitna ng madilim na gubat. Aaminin kong kinabahan ako, pero ang aming kuryosidad ay nagtagumpay sa takot. Siguraduhin natin na hindi tayo maligaw, sabi ni Liza, nakatingin sa mga nagliliwanag na ilaw. Parang sinasabi nilang nasa Biringan ang mga ilaw na yon. Dahil sa aming kasabikan, nagpatuloy kami. Pero sa isang iglap, nagbago ang lahat. Ang mga ilaw ay nagbuhos ng isang mahiwagang liwanag sa paligid, at sa aming paglapit, ang mga boses ng mga tao ay nagsimula ring umakyat mula sa mga anino. Tara, dito tayo, tinig ng mga bata ang narinig namin. Maya-maya, natagpuan namin ang aming mga sarili sa isang kalsadang tahimik at makulay, puno ng mga bulaklak na hindi ko pa nakikita. Ang mga bahay ay may mga alon at likhang sining na parang galing sa ibang panahon. Ang mga tao sa paligid ay nakangiti at nag-aalok ng mga prutas at pagkain. Para bang hindi kami naligaw, para bang kami ay welcome na welcome sa kanilang bayan. Ngunit sa likod ng mga ngiti at ng mga masasayang tunog, may naramdaman akong kakaiba. Nakaramdam ako ng pangamba, parang may mga matang nakatingin sa akin mula sa likod. Dapat na tayong umalis, bulong ko sa mga kaibigan ko, pero tila hindi sila nakikinig. Naakit na sila sa kagandahan ng Biringan, hindi nila alam na ang kagandahang iyon ay may kapalit.
Makalipas ang ilang oras, nagdesisyon silang manatili, ngunit nagtakbuhan na ako pabalik sa tulay. Sa bawat hakbang, narinig ko ang mga boses na kumakanta ng isang makabagbag damdaming himig. Natakot ako, kaya tumakbo ako ng mabilis hanggang sa umabot ako sa tulay, pero nagulat ako nang makita ang aking mga kaibigan na walang pakialam sa aking takot. Umulan bigla, pero ito ay ibang klaseng ulan, hindi malamig kundi mainit na parang apoy. Habang tumatakbo ako, naramdaman ko ang isang kamay na humawak sa aking balikat. Paglingon ko, nakita ko ang isang nilalang na may mga mata na kumikislap sa dilim, isang nilalang na tila hindi nabibilang sa mundong ito. Nag-aapoy ang mga mata nito at may ngiti na nakakatakot. "Magsisi ka, bago mahuli ang lahat," sabi nito. Napansin kong nagsimula ng maglaho ang mga ilaw ng bayan. Lahat ng saya at saya ng Biringan ay naglaho, at ang mga tao ay naging anino na lang. Tumakbo ako sa ilalim ng ulan, tinawag ang aking mga kaibigan, pero sila'y tila nawala na sa aking paningin. Nang makalabas ako sa gubat, bumuhos ang ulan ng malamig na tubig, at nang makatingin ako sa likod, wala nang Biringan. Nakatingin ako sa aking mga kamay, nakaramdam ng malamig na pawis na dumadaloy sa akin. Alam kong hindi na ako magiging katulad ng dati. Ngayon, hindi ko maalis ang mga alaalang iyon sa aking isipan. Bawat ulan ay nagdadala sa akin pabalik sa Biringan, sa bayan ng mga nawawalang kaluluwa. Napagtanto ko na ang aking kwento ay hindi lamang isang kwento, ito ay isang babala. Biringan ay hindi basta isang alamat, ito ay isang tunay na lugar, puno ng mga lihim at panganib na nakatago sa mga ulap ng ulan. Sa aking mga tao, nagkukwento ako. Nagsisilbing babala ang aking kwento sa mga hindi naniniwala, at bawat umuulang araw, hindi ko maiwasang isipin ang mga kaibigan ko, saan na kaya sila? Nasa mga anino ba sila ng Biringan, o sila'y nabighani na rin ng kagandahan ng bayan na yon? Hanggang kailan ko sila maaabot?